Ako sinasabi ko lang, kung kahit ano ang ginagawa mo, ginagawa mo lang panghanap buhay, walang problema. Basta yung kalamakan mo sa taas. Ang akin lang nais ko, simulang bata talaga ako. Nagtataka ko sa buhay ko, tinakwil ako pamilya ko, hanggang ngayon takwil nila ako, may work naman na ako. Lahat na lang, nag-asawa na ako lahat-lahat, ilang babae na ako, tinatakwil ako, bakit ayaw nila sa akin? Hindi naman ako pangit, hindi rin ako pogi, maka-Diyos lang ako. Ayun ang ayaw nila, bakit? Ayaw nila mahihimala sa pamilya. Mapalad ang taong naniniwala sa Diyos. Mapalad yan. Hindi naman nilalagay sa Bible yun kung di ka mapalad eh. Hindi naman, iglesia yan, sakop rin namin yan. Ano rin yan, kapatiran rin namin yan. Hindi lang nagkakasalungat kaso, magkakapatiran yan. Ang inaano ko lang, totoo yun. God yun eh. Sunday. Tigas ulo mo eh. Hindi ako naghahangad ng pera rito sa lupa. Ang hinahangad ko yung kayamanan ng pagmamahal niyo sa puso niyo. Noon pa yun, ang araw pa yun, sinasabi ko, asawa ko, iniwan ko. Tatlo asawa iniwan ko. Pero may mga anghel ako iniwan. Para makalayo ako. Walang masama ron. Gabay ng God yan. Ganda mong babae. Sayang naman kung uod makikinabang sa'yo. Hindi mo tikman si Brother Jumong, likod ng Diyos. Baka mahalin ka at sama pa kita sa paraiso na gusto mo. Ang paraiso na gusto mo, ibig sabihin nun, ang paraiso na gusto mo, hindi kaharian. Kayapaan at pagmamahal. Bless the Lord, amen. Wala yan doon sa ano, Google mo yan, Bible. Ang paraiso na sinasabi mo, kung gusto mo pagka mamayapa ka, paraiso na sinasabi mo, darating ko yan.
Si Apostol Pablo. Tapos ako, matanda ako sa kanya. Totoo yan, yung ano, ang paraisong hinahanap mo, at totoong paraiso hinahanap mo, maging masaya ka sa mundong ito. Ayun ang paraiso ng Maykapal. Google niyo. Tanungin nga dyan sa Assistant Superior kung mali yun. Totoo yun. Ang totoong paraiso, ang puso natin pagka ano, maging happy tayo at maging masaya. Amen. Babalutin ko ng mga puno doon sa Antipolo pagka hindi nangyari. Bakit tumatakbo yung isip nila sa sinasabi ko? Bakit ko kailangan ko maisip sasabihin niyo sa inyo? Dahil hindi naman ako nagbabasa ng Bible. Tao lang ako. Bakit pumapasok ko yung mga pinagbabawal na ganun yon? Di ba dapat sa mga taong matatalino yon? Bakit pumapasok sa akin? Bakit pumapasok sa akin? Kaya sabihin nila sa akin, ano ako, sabihin nila sa akin masama ako, pero wala akong ginagawang masama at salitang demonyo at salitang ano. Sinabi ko salitang demonyo, bawal yon. Hindi ko pinaglilingkuran yun. Eh, yung kinakagalit ko. Pero, sabihin niyo, baliw ko dahil sa pangatawa ko. Hindi po ako baliw. Hindi ko rin po alam. Simulang bata po ako, oo, nabuhay ko yung sarili ko. Hindi po ako nag-ano. Pero may takot po ako sa Diyos. Pero alam ko ang takot sa Diyos sa ano, pagka-araw ng linggo, nakikita ko yung espiritu niya. Liwanag tapos, hindi, joke lang. Kaya maniwala sa akin, baka paghimayin. Kasi, orange, dilaw. Eh, karagatan siyang malawak. At malawak ko rin kinakanta. Kamusta ka na? Ako ay iniisip mo ba? Ayun, karagatan niya. Sa Kamusta Ka Aking Mahal. Pinaliguan ko yun. Subic Bay. Sarap. Pagtanggal lang. Huwag tayo magtipid. Hindi ko in-endorse yun.